Balaha.
Ang
Ang mga
mga susi. Ay, dito. May mga susi. Ikaw na.
May ano ba sa dito?
Mga.
Mga susi.
Ito oh, hindi mo anuhin.
Ah.
Ito.
Yung isang paso
Tayo.
May
Galit na ah.
Mga
mga
susi.
Bago niyo buksan yun, hugasan niyo.
Susi.
Sa mesa.
Sa
Naiwan mo?
Opo, naiwan ni Mamay.
mesa.
Kay
Kay
Li Dito. Ang
Uy, akin na panghanda kay para punta kami palengke bukas si Mama la.
mga susi. Ikaw na?
Kay Lita ang mga susi.
Sa
Sino to? Lita? Liti?
Lito.
Dito.
Ah, Lito. Sa
Sa mesa. Ikaw na.
Mesa.
Ang mga susi.
Nasaan yung headset mo kaya na? Kay charge natin.
Oy! Oy!
Aba, bakit? Ano ko si Tita mo?
Dali na, pakinggan mo yung basa.
Dito na. Asan na tayo? Dito? Ay, dito.
Dito.
Ah. Mesa.
Mesa.
Ang mga susi sa... Ikaw niya?
Ang mga susi sa
Kama.
Kama.
Ay.
Ay.
Ka.
Ka.
Kay.
Kay.
Li. Li.
Ano?
Hindi mo pinakain yung mga maliliit.
Yeah. Ang man.
Nauna na yun. Pinakain kanina niya.
Ikaw na.
Kay.
Eh, pamigay na yan.
Yo. Yo.
Hindi. Yeah.
Kumakain na eh.
Ye.
Ay, ye.
Ba't ba kinain Denver?
Ang
Ang
Kumain kasi hindi pa bumili ng ano si Gilly.
mga
mga
Tulungan.
ka.
Pagawa, karton muna.
Ka.
Ka.
Ano muna ng karton?
Ano?
Eh,
Kay mga yeye ang mga kuya.
Bigay mo na lang yung ano dyan, oh.
Mga kuya.
Yung kahon-kahon mo.
Ku.
Ko.
Ikaw na.
Ko.
Ya. Ikaw na.
Ya.
May.
May.
Mga.
Mga.
Ah!
Ay! <laughs>
Ito na, si Michelin, umakyat na.
Ay!
Ay! Ikaw kaya ka
Saan na tayo? Doon na.
Pasok ka yan.
pati ano.
Susi.
Su. Su.
Se.
Se.
Ya!
Ay, very good yung teacher ko. Uy.
Naman klaro.
Uy, nasuklayan pa ako. Uy. Uy. Uy, si Papa na naman, si Papa na naman, suklayan mo. Si Papa na.
Uy! Ano yun? Oh, gwapo ni Papa Lu ah. Sukan niya Baby Effie ah.